Tips ako sa inyo, ha. May ituturo lang ako sa inyo, ha. Lalong-lalo na yung mga kabataan ngayon. Hi guys, good morning. May tips ako sa inyo, ha. May ituturo lang ako sa inyo, ha. Lalong-lalo na yung mga kabataan ngayon. Age of 13 hanggang 18 or minsan 20 pa, di ba? O ayan, tuturuan ko kayo kung paano maglaga ng saging saba, saging saba, saging saba. Karamihan ngayon, mga kabataan, pati saging na saba, hindi pa marunong maglaga. Tara, turuan ko kayo. Ayan guys, unahin natin maglagay lang tayo tubig dito, ha. Ayan. Sunod guys, tanggalin sa isa't isa, ganyan, ilublob dito sa tubig. Ayan. Oh, hindi po ako galit ha. Tinuturuan ko lang sa mga kabataan ngayon na hindi marunong maglaga ng saging saba. Ito guys ha, ganito lang. Oh. Yan. Sa kalan, ito na ang tubig. At pagkatapos, syempre, takpan natin, di ba? Of course, buksan natin ang kalan. Ayan, hintayin natin maluto sa ilang minuto lang yan, guys. Oh, ayan, oh. Ganyan, oh, kumukulo na siya, guys, oh. Sabihin, malapit na siya maluto. Hintayin na natin ilan minuto pa. Guys, yan ang tip ko para sa inyo, yung mga kabataan ngayon. Dahil ultimong laga saging na saba, hindi pa marunong. Meron pa kasunod dyan, guys. Abangan nyo sa sunod na videos yung mga hindi marunong mga kabataan ngayon. Kasimple-simple lang ang gawa, di ba? Ayan, ayan guys. Luto na to guys. Tignan natin. Ayan mga kabataan, ha? After luto na ito, syempre, pag utusan kayo ng mga magulang nyo, ilalagay sa pinggan. So, patayin muna yung apoy. Tapos, kumuha kayo isa-isa. Syempre, kapag hindi pa marunong masyado, gagamitin yung ganito para hindi kayo mapaso dahil mainit. So, isa-isa nyo ilalagay dito sa pinggan. Ganun lang kasimple. O, di ba? O, ayan. O. Tapos, ito, ready to eat na. O, ayan guys, ha. Huwag kayong magtampo, ha, sa mga teenagers ngayon. Tinuturuan lang ang ateng nyo. Ayan, syempre guys, titikman natin ang saging. Yan. Tingnan natin. Kasi luto na siya. O, di ba? Ganun lang yan, guys. O, hiwa-hiwain nyo na lang. After this, o, syempre, konting mainit-init, titikman natin.
Di ba? Masarap. So, yan lamang guys ang aking videos for today. Tips lang sa mga teenagers, ha. Kailangan matuto kayo sa lahat ng bagay. Dahil ako, tinutuluan ko sa aking mga anak, ultimo, lahat ng hugas ng pinggan. Abangan nyo yan guys, next videos, tuturuan ko rin kayo mga teenagers, ha. Tulungan nyo sa mga magulang nyo. Okay? Bye! Thanks for watching!